Good day, everyone. So for today's video ay Bisaya version tayo, guys, kay gikapoy na ko, gikapoy man ko magtagalog. <laughs> Dili ni siya tutorial, dili ni siya ano ha, kanang tutorial. Ako na lang isuwat kung unsay ako mga gipangbutang dara, mga measurement. Wow, measurement, char, sana all. Unsay akong gipangbutang aning ako ang mini pizza, mini fatayer man ni sa ila ay fatayer, o di ba? So mao na na siya kay mo jud ni kinakapuyan sa akong life kaning mag-ingani, maglagot ko na nakuha na pud ba na andar na pud ang utok sa akong amo, di ba? Tanya may pakanta-kanta bisag kapoy na, wait.
Napagod na ang puso ko na magmahal. Atay na.
<laughs> Di ba? Unsa man to isa gikanta in town? <laughs> Murag nabuang bitaw oy. Naghunahuna gud ko ani mo andar na pa ning utok sa amo kay nagpapalit na pug mga rekados sa iyahang mga fatayer, di ba? So kay naisip man sa iyahang amo, buhaton nato sa way kusmod, kantahan na lang.
Heto na. Dubi dubi do, bidu bidu. O yan, perfect na ang ating dough ng ating pizza. So pag ganito na siya, guys. Yung ayan. Wait lang, kay tatanggalin ko kay nahirapan ako sa kalisod man. Ani dayo oy, giatay. Ayan, video ko mo. Diba? Yan na siya. Kunti lang oh. Parang ang kakain lang nito is dalawang tao lang yata ang kakain nito ah. Pero abangan kung ilang tao ang makakakain sa ating pizza. Mini pizza lang talaga to, guys. Diba? So, ano muna natin to, ipahinga lang natin ng isang oras. So, abangan mamaya. Lalagyan pa natin siya ng mantika, ng pahid-pahidan lang, pahid-pahidan ng mantika para hindi siya magdikit-dikit. Hindi siya didikit mamaya kapag ano na siya, mag-alsa na bo, mag-alsa na siya day. So, ganyan lang, ipahinga lang natin siya ng isang oras.
Tinakpan ko na siya. Pahinga na natin. Natin siya ng towel para hindi siya malamigin ba. Para hindi na lamigin, day. Tagyan na natin ng ganito, day. Okay.
Oh, dito na tayo sa pinaka-exciting part. <laughs> Exciting part talaga. Ari na ta sa ato ang paghulma sa ato ang mini pizza ug ang ato ang kuan. Unsa pay ngana ning uban nga wala ko di ko basta kay ingna ra man ni namo og kuan oy. Zahtar, pero pareha ra gihapon og kuan. Mao ra og ingredients. Ang mga toppings lang ang nagkausob-usob ang feeling po ng usa, unsay nga na butsi-butsi mingnom na og butsi-butsi ng isa. <laughs> Basta ingana ra, guys. Sa tinuod jud is ano ra jud ko ari. Bantay ra jud ko bata. Nani ungan ba unsay nga na kanang mo lagi na nani ko diri na, tapos panagsara ko magluto, depende ra sa tripping sa ang amo kung suguon ko niya. Mao na mag og nasa gusto ipaluto nga ako'y mobuhat o ako'y mobuhat, pero sa pagdigamo sa mga paniudto sa panihapon, dili na ako kanarang mga espesyal nga mga kuan. Wow, espesyal, sana all espesyal, espesyal tripping sa ang amo ba ug unsay gusto niyang kaunon, mao na. Ug sa ang pagkaon sa ang alaga, mao ra pud na iyang lutoon diri sa kuan sa nga na. Ug makahuna lagi ang amo nga ingani ang lutoon, mag-ex na dayon ang kilay, pero unsaon man na, nangamuhan naman ta, wa man tay mahimo. So bisag pungot, bisag bugat atang dagway, bugat man sa niyang dagway kay tambok mo mura mo kog siupaw, oh, di ba? So agwantahon na lang man, unsaon man, kwarta may atong gipangita, trabaho may atong gipangita, way reklamo, sige kayod ta mas ginawa, kuskus ta mas ginawa, kay unsaon man amo man atong giari diri para magtrabaho, di ba? Wa man ta nagbakasyon diri sa matag pasahang amo, balibad ka mo trabaho ingon kasi mong amo nga wa man niyan sa mga diri sa abroad nagbakasyon, oh, di ba? <laughs> Mao na di ta pwede mo balibad sa isugo bisag di na ta sa atong linya, pero unsaon awa ipalinya na laman gihapon kay wa man tay mahimo kay mao man atong mga trabaho. Tumanan ang ato ang amo nga buntis kay og naa pa ni og di pa siya buntis, kaming duha ni gabuhat aliwaros kaadto, mas kapoy kung naa ang amo kauban og magbuhat ani kay daghang daghang arte-arte, daghang basta kapoy kaadto mo tong madyo tong ako rang usa magtrabaho kay kuan pa, hapsay pa ang ahong dagan sa ahong paglihok, di na ko mag-agad og sa iyang mga kuan-kuan ba kay kapuyan ko sa pagmix pa lang daan, wana daghan pag mga arte-arte samukan ko. Mo na okay ra ko nga ako rin magbuhat ingani, bahalag kapoy, bahalag aptag sang oras ko, bira laban kay trabaho ni. Karon magbutang na ko og kuan, magbutang na ko og mga palamuti, ay palamuti day. Ang akong kuan day, ang gigamit nako nga sauce, ready made na ni kay mas lami man gud og magpalit ra tag sauce kaysa magama-gama ko kabasig way lami ang lasa sa sauce. Di nag-request ko ay magpalit na lang man ta og pizza sauce kay parang lami pod oy, bisan pag di ta kay di ba sa ta expert nga mangluto ayo, di ba? <laughs> So ni nga na ra, ready made ang gigamit na nga pizza sauce, tapos mao ra na akong gigamit nga mga palamuti sa ibabaw sa akong pizza. Kuha na siya, blackberry. Blackberry buang di, black olives. <laughs> Ngano mang may blackberry man, black olives ra na siya. Tapos nibutangan ako Kanang bell pepper nga puwa, tapos kuan, unsay nga na nang isa, sa onion white, puti nga ano sibuyas, kay parang gwapa, o di ba? Gwapa man na, gwapa nang ako ang resulta na kay itong puwa puti, oh, di ba? Itong puwa puti ang ako ang pizza, guys. Wala na tayo daghang mga palamuti sa atong pizza kay mao ra na atong madali-dali, mao ra po na ilang paborito. Sa paibabaw na dyan nato na og kanang cheese nga pinaukdo, o di ba? <laughs> Di lami na kaadto sa kuan ba sa nato ato ang sauce, kanang ready made ba nang ato ang sauce, di walay problema, perfect ang ano ana timpla sa naka-measure nang ato ang kuan dough, ang ato ang lagi dough lagi wa mao ra to <laughs> basta. Ano, butangan to mozzarella cheese. Matay, di man ta kahimaw mo hilwas oy. Mozzarella cheese nga pinaukdo kadyo para lami-lami, oh, di ba? So perfect ang ato ang kuan kanang naay pizza, o di pilang buok ra pod ang mini pizza nako. So ang usa na pod gibutangan ra na nako siya og za'atar. Tapos unsa ra to ni English sa za'atar? Ay, basta kay za'atar na ibutang na diri ilang tawag ana. Tapos ang za'atar gi-mixan lang nako og kuan kanang olive oil, olive oil, <laughs> di ba? May lang jay, wala ka jay, mo na na siya. Basta anja mura na siya, di ba? So gagmay ra kayo tan-awon nimo, pero ang oras ana day, umabot ako ng isang oras ng pagbutang pa, tapos ipahinga pa na siya ng 20 minutes. Ayan. So
Og gikapoy ko voice over oy, giatot ning kalakihan ni. Ginhawas ako day kay murag naghuot naman niyang ilong intawon na ning.
<laughs> Sige ko voice over oy, Ginoo ko, pastilan dolor, magpatugtog na lang ko. Mag ano na ako, mag di na ako mag voice over, gikapoy na ko.
So, mentras gipahuway muna natin atong unsa man ang pagka voice over oy. Gipahuway sa ng 20 minutes bago siya isalang sa ano ay sa oven para murag mualsa siya ng konti kay na ano ba ya siya sa pagka plat-plat nimo din baba og balik ang dough, so kailangan nimo siya ipaalsa ulit. So paabot ta og 20 minutes bago isalang sa oven. So mentras nagpaabot ta sa oras, so naghulmo na pud ko aning anong unsay nga ni, murag butsi-butsi na ba, butsi-butsi. Ang gibutang nako ana sa ilawom sa ako ang dough is kuan, feta cheese og feta cheese, labna,
Tapos oh, labna. Tapos unsay ngan sa isa oy? Mint leaves. Mao ra na siya akong gi-mix para sa feeling niya. O, sa feeling, sana all may feeling. Feeling, ano ba? Feeling, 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 feeling. Basta palaman. Diyos ko Ginoo, maglisod-lisod pa man ta. Oy, palaman ba oy? Da mao na siya. Ingana ra na sa paulit-ulit, paulit-ulit, di ba? Hantod mahuman ang aho ang gibuhat nga butsi-butsi. Wa ko kahibaw sa unsay pangalan na, basta kay ingnon na sa butsi-butsi, o, di ba? Last ko na, last hulma, mao na na siya ang pinaka last. So ipahuway gihapon na na siya og 20 minutes bago siya isalang sa oven kay aron moalsa siya balik, o, di ba? So lami-lami na na siya puhon. Puhon, puhon, taod-taod, oy dili puhon. Akong butsi-butsi guys, gi pahiran lang na nako sa og kuan, egg yolk para ang resulta niya is murag na siya pagka yellow gani. Tapos butangan po nako siya og kanang sesame seeds sa ibabaw. So ingana ra siya para gwapa ang resulta. So ano na, luto na ang ato ang first batch, ang ato ang mini pizza ug ang ato ang zahtar. Wala na ko nagkuan, wala na ko nag-oras-oras ato og pilang oras kay expert ba yatang mangluto ay no. <laughs> Nakasalang na, gipuli na po nako salang ang ako ang butsi-butsi. <laughs> Giatay talaga yung butsi-butsi oy. <laughs> Unsa man siya nga nato, comment ra gud mo guys kung kaila mo ato akong giluto sa ingan jud tawag ato. Tapos yan, i-arrange ko na lang siya. Antayin ko na lang yung last batch na maisama ko dyan.
Agoy. Pumutok man ang ating. Pumutok ang ating ano day. Ang ating butsi-butsi. Ano yung butsi-butsi ba eh? Pumutok ang ating butsi-butsi. Ilang piraso na nga lang, pumutok pa.
So fast forward talaga yung video na to, guys. Fast forward, tapos ano lang ba? Ang speed lang niya, i-adjust lang jud nako kay sa tinuod lang. Kani nga video walay cut-cut ni siya. Isang oras ug tunga ni. <laughs> Isang oras ug tunga sa kay di man lagi ta sikat, di man ta pwede mag-premiere, di man ta pwede mag-upload og napakahaba-haba kay di man lagi ta sikat nga YouTuber o YouTuber ba, basta vlog vlog kuno ba nga na gud. Wa man sa mananaw, di hago laman tag upload upload usang oras, mura tag live ana o, di ba?
Ano ng isa dyan para matikman na naman natin. Hi, habibi! Oh no, karban. First bite, syempre. Ako ang nagluto, so ako ang unang kakain. Sarap. Ang sarap sa kape. Gagawa pala ako ng kape. Sarap. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.